Yan, magandang magandang araw mga Katongs TV. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ngayon, umuwi po ako kahapon. So, busy busy tayo. So, ito yung natin, mga sitaw. Update ko kayo. Pero nababawasan naman namin yung pan dito, yung nagsisimula na nga po ako magtali dito kahapon. Yan. Nagtatali na ako ng alambre. Tapos pinaanohan ko muna, pinadamuhan din, pinagambol. So ayan, ginagambulan nga po nila. Hindi rin natapos. Ayan, sitaw natin. Gumagapang na. Ayan. Bali, kahapon nandito si Porky, si Latak, si Wally at si Bato. Si Bato nagpatubig sa talong kahapon. Si Wally at si Latak naggambol sa sitaw. Una, dinamuhan muna nila eh, kaya apat na tudling pa lang yung nagagambulan. So nung nangyari nilang gambulan, ay damuhan, ayun, ginagambulan. So kami ni Porky, ayan, kami nga ni Porky ang nagbabatak ng alambre tapos naglagay ng serga. So ayan, ganda na ng sili. <laughs> Nakakatuwa yung sili natin mga katongs. Oh. Berde berde, pati damo. Itong damo na ito mga katongs, isprayan ko ito ng ano, ng pandamo, yung basta or yung interline. Bali, isprayan ko yan, madadamay na yung kanyan. Ito. Bali, pinakatudling na lang ang dadamuhin yan. So, isprayan ko nga to para pagka nakayari kami sa mga gawain dito na mabibigat. So, pwede ko nang itundos yung sitaw sa gitna. Papatayin muna natin yung damo. Ngayon, ang gagawin nila, eh, maggagambol tas ako. Patutubigan ko yung sili dahil magtutulos kami ng trellis ni Porky kasi matigas pagka hindi natubigan. Nagputol na rin pala ako ng mga pangtulos kahapon.
Ikutan lang natin yung talong. Ayan, nagbibidyo okay. Yes, maganda. Maganda naman mga katongs. So ayan, nakaready na nga po yung mga poste nito, ay mga tutulos natin. Kaya lang medyo matigas yung lupa eh, kaya patutubigan ko muna sakto. Patubigin na rin yung kabilang side na ito. Ayan, nakaready na yung mga tutulos nating kahoy. So ito na lang ang gagawa ko pa ng tulos. Ito, kompleto na. Ibabaon na lang namin. Marami ang mga katongs. Bunga.
Okay mga katongs, nagbabalag nga po kami ni Porky. Port.
Ah.
Ba't ba talilis? <laughs> Talilis.
Lis-lis eh.
Oh. Yo.
Konti pa.
Sino ba naghukay na ito?
Kami.
Kami. Sino naghukay lang?
Ako.
Ba't di nagkita?
Malayo eh. Si Miko naglagay niyan eh.
<laughs> Ha?
Si Miko.
Si Miko. Oh, dito.
Si Miko naglagay ng kahoy na yan, ano? Naglagay. Area.
Sino nga naghukay?
Kami nga.
Kami, sino naghukay?
Ako.
Sino bumubutas?
Ako.
Naninisi ka po eh. <laughs> Kung pantay yung hukay yan, pantay yung kahoy. <laughs> Ah. Diba?
Paling.
Yan.
Konti pa. Yan.
Init.
Pagkayari na ito. Ano naman?
Ah.
Pagkayari.
Ano?
Ano naman gagawin?
Haba.
<laughs>
Ah.
Yan. <laughs> Ba't yung isa paling na paling oh?
Ah.
Malaki ikaw mag-ano mo.
Basta wala sa hukay, wala sa pantay yung hukay, wala talaga, hindi papantay yan. Sino ba naghukay?
Ha?
Sino naghukay? Sagot!
Ako.
Ilan taon ka na ba, Porky?
14.
14 ka na?
Ah.
Kailan nag-14?
November 11.
Ha?
November 11.
Matanda alam mo lang sana ko ng ilang buwan ano.
Aha. Classic kami ni Robert eh.
Tignan mo. Oo nga, magkaklase nga kayo.
Paling. Eh, sobra. Yan. Ilan taon na ba si Robert?
Okay. Magkakatorse pa lang sa June. In 1.
2 and 1.
May stand na ako.
<laughs> Si Miko dinadiretso pinapaling ah.
Ah. Yo.
Okay. Hop. Miko. Miko kaya pa?
Ito ba naggawa nito?
Ito, hindi ako yan. Hindi ako yan. Ako tiga-hukay ng lupa eh. Hindi ako tiga-bungkal. Paling yan.
Ha?
Asag konti dito. Hop. Hop, hop.
Ay na boss.
Okay na.
Sigurado boss.
Ah.
So yun mga katongs, pahinga lang muna kami ni Porky. <laughs> Hindi ka kagad uy. Buha ko ka dyan. Galing ka sa init. At ayun nga mga katongs, nagpabili ko kanina kay Carlos sa anak ni Tita Conching ng ito yung pinaka the best sa talong. Itong gamot po nito, napakamahal. 2,400 po ang isa. Ito po yun, no? Brofea. Yan. So yung malaking bote po na yan, yung Smart Boom Flower, yan po ay foliar. Ito yung Brofea, yan po ay pang-insecticide kung saan lahat ng klase ng naninira sa talong ay napapatay niyan. Kahit na minsan lang natin gamitin ito sa isang linggo, napakabisa po na ito. So kung natatandaan nyo, nung nagpepechay kami sa Tumana, ganito ginagamit ng mga nagpepechay at kaya nagtatalong doon. Kasi nauso yung naninira sa pechay noon. Kaya ito ang discover, ito ang lumabas. Kaya Lalo na yung foliar. Napakagaling sa pechay po nun. Kaya pechay ngayon, 20 days lang inaani na. Dahil dito napakalakas ng magpalaki. So yung foliar po na yan, napakainam po niya sa talong at sa pechay. Tapos ito, yung Brupea, bisang long lasting sa pesting uod, magaling yan. Talaga naman nung ano, napakabisa po na ito. Kaya ito, ipakita ko po sa inyo yung laman nito, ano. Dahil 1 month na nga po yung talong natin, gagamitan na natin ito. So isang buwan na nga po yung talong natin. So ngayon, makita niyo po yung resulta pagka binomba ko na itong foliar at saka ng insecticide. Bali bundle po to, 2,400 ang halaga. Bubuksan natin mga katong para makita nyo. Napakagaling po nito, napakainam sa talong. Kaya nagpabili ko, ayan. Alam niyo naman yung talong natin. Mahigit kalahati ektarya. So bubuksan natin para makita niyo po ano. Ah, may pala, may t-shirt. Oh.
T-shirt.
T-shirt ba ito?
Ay,
Pali, tingnan mo.
dami.
Buksan mo.
Ay, yung ano, Sambra.
Ano to, Sandra? Sambra kaya? T-shirt lang. Ayan, sakto sa'yo. Ganda ng kulay, ano. Kunin mo yung mukha, yung basura. Suot mo nga. Suot mo nga. Suot mo, tingnan mo kung kasya. Ganda ng kulay, ah. Kulay talong, ah. <laughs> Oh. Diba? May free t-shirt na, may ticket pa, oh.
Baka mabombahan ka niyan, boy.
Oh. Saan kaya huhulog to? Kay Delfonso siguro meron. Sulong, saka, todo na to. Oh. Testing natin, baka
Ganda sana nagpasama.
testing natin.
Parang ba?
Scratch.
Better luck next time. Galing ah. Ayusin natin.
Ay.
So ito po mga katongs. Liit lang. Liit na bote lang. Ilan ml lang to. Maganda to mga katongs.
Ay, dalawa na lang kaya. Bukas. Dalawa na lang.
Ihahalo sa, ayan, sa brudan. 100 ml lang pala oh. Pero ang timpla lang nito, ayan oh, napakita niyo po. Sa talong 5 ml lang. Gaano katapang po yan, ano? 5 ml lang po per 16 liter. Maliit lang siya pero matipid. 5 ml. So times divide mo sa 100 ml, 20 karga po ito. 20 karga sa talong, kaya matagal. Tapos yun nga, mas mabisa daw to hahaluan ng ibang gamot, ihahalo sa mga, ayun, kamukha na ito, yung brudan o kaya yung mga Magnum, Simbus, mas maganda raw. Tapos ito yung Smart Boom. Ayan po, kung nakita nyo sa palay, sa kamatis, sa okra, sa kalabasa. Ganda. Ayan nga po ang inaano nila sa talong daw, mas maganda isang buwan na yung talong bago isprayan na ito. So ikukuha lang natin ng 32 ml per 16 liters.
Okay, dyan na matiba ang puta.
Kamahal ano? 24.
2004?
Oh, 2,400. Ito kung bibilin to, nasa ano lang, kulang 2,000. Pagka ito, 600.
Hindi lang ako.
So ayan mga katongs, mamaya mag-spray ako sa talong ng foliar.
Ano ba na?
Alright, tanghali na mga katongs. Kakain na muna kami. Sayaw daw.
Tatlo ba yan?
Sayaw daw. <laughs> Sayaw. Pare, sayaw.
Hindi ba na? Saan lang? Isa lang oh.
Sayaw.
Ayoko.
Sayaw ah.
I-vlog mo yung kay Tatang. Kung saan to? Kung saan to?
Tapos sumayaw ka, naka-vlog nga eh. Kain po tayo, kain. Tanghalian na.
Okay, ito po kapasok ko na. Ayun ba?
Tayo mga plastic ah.
Konti lang kakainin.
Apat yan. Kunin mo lahat.
Ito na. Buka na. Oh. Uy, gago, apat!
<laughs>
May sobra isa eh. Wala na ba?
Ah.
Saan?
Malaki pa din mo.
Ah. Busina siya yun.
Kain po tayo, kain. Viral yun ah.
Porky, sayaw ka.
<laughs> Porky, sayawan mo nga, Porky.
Ay, suka.
Kain po tayo. Bumili lang po kami prito manok. Okay mga katongs, at update ko na lang po kayo sa nagawa namin dito. Na ayan, nagle-letting pa naman no sila dahil kanina may mga kumakanta rito, maingay. May video okay. So ayan, naghila na nga po kami ng nylon. Bali na naka 10 tudling naman kami mahaba. Bali konti na lang yung natira. Tapos ayun, tinatalian nila batot ni Latak.
Yung ano, diba uupo si ano, Pedro, eh kinuha yung upuan.
So ayan po sila.
Tapos i-update ko kayo dito. Papatubig na si Wally dito sa sili doon sa kabilang side. Ito medyo bata pa naman to. Ang ganda yung sili natin na ito. May bunga na. <laughs> Marami na siyang ganito mga katongso. Unang bunga. Ayan. So ito siguro asarol. Tapos pag nasarol namin to, ibabaw, bobomba ako ng ano, ng basta. Tapos kukuberan namin. Yung hihilahan namin ng ano, ng lona. O kaya kahit kuha na lang siguro. Yung hindi lang matatamaan yung puno, yung itong sili. Kasi yung gitna na yan, i-sprayan ko ng pandamo yan, yung basta. Para pag namatay damo, pwede ko na itundos yung sitaw. Yo, magandang gabi mga katongs. Gabi na nga po. <laughs> Bali yan. I-spray tayo ng Brofea at saka ito yung kasama, Smart Boom Foliar. Ngayong gabi, no? So, ayan. Simulan na natin mga katongs. Simpantakan. So, itong Smart Boom 40 ml. Isang takip kasi nito mga katongs, 20 ml ang laman. Isang takal. So, kailangan natin ng 40. Yan. Kaya gagawin natin dalawa. Wala mo. Lakas yung hangin kanina, wala. Yung kan naman mga katongs, Brofea ay kailangan natin ng 5 ml. Yan.
Apat na karga lang naman to, kaya apat na 5 ml lang, 20 ml. Sa susunod may halo ng ibang ano yan, ibang insecticide. So ngayon, yan muna ang pinaris natin yung foliar. Okay, hop. Mobra.
Ito na natin palitan ng
Ha? Nan pa? Di pa napuno isa? Nagbukas ng bago.
tatlo.
Tatlo na lang. Yo mga katongs, nakauwi nga po. Bali umuwi po muna ako, ano. So natapos nating isprayan ng Blupea at saka ng Smart Boom. Pinag-mix ko po yan para sa talong. Yung talong lang po ini-sprayan nun. Yung sili hindi ko pa nasubukan, pero nagtatry lang tayo. Kasi alam ko mainit sa sili yun eh. Tapos yun, yung sitaw okay naman. At kahit pa paano eh, nairaraos natin yung balag. So bukas patutubigan muna namin yon dahil tuyo-tuyo na yung sitaw. Kaso pag pinatubigan yon, hindi tayo makakagawa doon, putik. Kaya sa makalawa na kami magtutuloy ng balag. Ngayon, ang gagawin namin, magbabalag kami doon sa sili, sa natubigan kanina, kasi para maibaon yung ano, yung mga tulos.
Tama yung malambot yung lupa. Pinupukpok lang naman yun eh. Inaano lang namin ng maso. So ganun lang gagawin. Tapos yun, damo-damo sa sili. Yun muna. <laughs> So di ko alam kung baka tatlo lang kami or si Porkit sila may pasok na kasi bukas Lunes. Ayan. So i-update ko na lang kayo kung ano mga nagagawa at mga gagawin. So yan, hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga katongs. At kita-kits po tayo sa next video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa TONGS TV Official. God bless po sa inyo. Bye-bye.